So ayan, isang mapagpalang araw sa ating lahat. So Sunday work. Papasok na tayo sa ating trabaho. Napakalamig pa rin po dito sa South Korea. No? So tingnan niyo yung sikat ng araw. Pero napakalamig. Ayan ang bundok. So ang oras po ay eight thirty pa lang, no? Pasok na tayo. Ito nga pala yung aming company. Pagpasok natin dito, papalit tayo ng tsinelas. Ayan. Ayan. Kita tayo. Okay, dito naman yung opisina. Ayan. Pasok na tayo sa locker. Mapele yung aming locker room. Ito yung locker ko. So, ayan. Magbibihis na tayo. So, ayan, nakabihis na tayo. No? So, mag-iin naman tayo.
카드나 지문을 대시면 출근이 확인 출근이 확인되었습니다.
Then, itong cellphone ay iwan natin dito sa kantin. Dito sa rest area.
So ayan, hanggang dito lang muna ang ating vlog sa araw na ito. God bless po sa inyong lahat. Sa lahat ng mga E P S na pupunta pa lang dito sa South Korea, good luck po. At sa lahat ng uh, mag-i-exam pa lang, galingan nyo po para makarating din kayo dito sa South Korea. So maraming salamat. God bless.